Muling ibinida ng vlogger na si Viy Cortez ang malaking pagbawas sa kanyang timbang. Sa Facebook post nga nito, pinagtabi pa ni Viy ang luma niyang larawan at kasalukuyang larawan kung saan makikitang sexy na ito habang nakasuot ng kulay pink na dress.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy. In the greens like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun,
Say nga ni Viy, quote, sabi ko sa'yo Viy eh, kakayanin mo, malayo pa pero malayo na, unquote. Dagdag pa ni Viy, hindi umano siya natatakot na bumalik sa dati niyang katawan.
no, I keep it icy. You could take a look, but it's too cold to bite me. Bird, bird, bosun, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet.
P S, hindi ako natatakot bumalik sa ganyang katawan kapag magiging bahay na ulit ng susunod naming anak ang tiyan ko. Kamakailan lang ay sinabi pa ni Viy na mula umano sa ninety-four kilograms ay naging sixty kilograms na lang siya ngayon.
Can't get enough to eat. Close with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You can double dip, 'cause I know you like me.